Uh, tumutulong, sumusuporta. Ano, palagi po ako nagpapasalamat. Yun po lang, marami. Kasi po minsan po yung anak ko, minsan pag may basher po, naiyak na lang yan, nasabihin, ba, bakit kaya ang mga tao daw, ano po, mapanghusga, mapang, kung ano-anong naririnig na ganyan, ganito.
Salamat. Hmm.
Yan, masakit po para sa, halimbawa, beneficiary ka ni Kuya Rab, binablog ka. Masakit po para sa kanila na kung ano-anong bash ang nararanasan po nila sa mga tao.
Hmm. So, ano na, i-ano ko lang din ito, i-ano ko na lang din sa iyo, ano, na ganito talaga nanay ang mundo ng social media. Ah, hindi po natin lahat ma-please yan. Kahit maganda yung ginagawa natin, ibabash pa nga tayo niyan. Kung minsan, hanapan pa ng butas yung ginagawa nating kabutihan sa ating kapwa.
Opo. Tapos nga po kanina pala na mabanggit ko po, nagtawag po yung founder ng Jomcarl.
Opo.
Tapos po may nagbabalita daw po na binigyan daw po kami ng fifty K galing sa sponsor na hindi po daw nagdaan kay Kuya Rab.
Hmm.
Hindi po yun totoo.
Hindi po yun totoo.
Opo, wala po kami na nahahawakan ganyan kalaking pera.
So, gawa-gawa lang talaga.
Opo, wala po kami ganyan nahahawakan pera kasi po kami, noon pa nga po nagsabi na ako kay Kuya Rab, kung gusto man pong may, may magtulong kay Carla sa amin, sa kanya po padaanan niyo, bilang paggalang po, bilang paggalang.
Hmm. Padaanin kay Kuya Rab. Hmm. Hmm.
Kasi sa kanila naman po yan nagsimula eh.
Hmm.
Kaya kami po talaga hindi kami tumatanggap ng mga sabing sa kanila po mismo magsisimula, tapos yun kami na mismo ang kukuha. Hindi po kami, hindi po kami ganyan. Kasi ano po kami, kahit mahirap lang po kami tao, marunong naman po kaming, marunong naman po kaming gumalang sa, ano, sa mga taong tumulong po, sa mga taong ano.
Opo.
Kaya
So, yung tumawag po nanay, yun yung nagpadala na sinasabi niya.
hindi po, ano po siya, founder ng Jomcarl.
Na may, may nalaman siya na may nagpadala daw sa inyo.
Si, may nalaman daw po, oo, may naninira daw po.
Direct. Direct.
May naninira daw po sa Jomcarl, sa amin, kay Carla, na may, na, may natanggap daw po kami fifty K, halagang fifty K.
Oh. Hmm.
Sabi ko, wala po kaming natatanggap ganyang halagang pera. Wala po kami talaga, sa totoo lang po.
So,
Nagkakapera po kami bigay ni Kuya Rab, yan, galing po sa kanya.
hmm.
Pero po kung talagang mismo po kami ang ano, hindi po kami, wala pa pong ganyan nakarating po sa amin.
Kumbaga lahat po ng uh, pinapabigay sa inyo, pinapadaan niyo muna po kay Kuya Rab.
Opo, opo, opo.
Para at least si Kuya Rab na lang ang bahala na ano, na ibigay sa inyo.
Opo.
Oh, so ayun mga kalingap, napakalinaw po ah, napakalinaw na wala po, hindi po tumatanggap si nanay, si Carla, and si tatay ng kahit ano pa man galing sa sponsors. Ano po?
Opo.
Oh, wala po siya lang tinatanggap dyan. And mas gusto po nila na dumadaan po kay Kalingap Rab na at least alam alam po nila yung uh, tinatawag po na respeto. Kaya hindi sila nagda-direct doon sa mga sponsors na gustong tumulong.
Opo. Narinig ko po kasi yun eh, kaya po nagpaliwanag po ako. Kasi po ano, para sa akin po masama po yun eh, masamang, masamang paninira po para sa pagkatao, pagkatao po namin.
Oh.
Kasi kahit po kami mahirap, hindi po, Hindi po kami pinalaki ng magulang namin para yung sabi po, po bang mukhang pera.
Opo. Um,
Hindi po kami ganyan. Kung anong meron po kami, ano yan, pinagtsatsagaan po namin yan.
kontento na. Um,
Si Carla nga po eh, anong, ano yan, nakapagtapos eh. Nasumpungan po yan ang Kalingap, ngayon na lang na ma-purchase siya. Kaya, masipag po naman ang papa niyan kahit po ganyan ang asawa ko. Totoo po, may sakit yan, P W D ang asawa ko, pero sa hanap buhay naman po, hindi naman po yan nagpapabaya sa pamilya niya.
um. Paano po naging P W D si tatay? Ano po ano niya?
Ano po yan kuya, ano po yan, nung maliit pa po kasi yan, nakasakit po siya ng ano, yung tinatawag na tipos po ba nung mga, mga sakit po nung, opo, opo, kas, tapos may kakambal po yan namatay.
Ay, parang convulsion. Yung na-convulsion po siya.
Tapos para po bagang nag, ano, yung tinatawag na agaw buhay, agaw buhay na magkapatid.
Opo.
Yan pong asawa ko ang nabuhay, yung kapatid niyan po namatay. Kambal po yan eh, Kam-, kambal yan sila.
Kambal po sila. Hmm. As in, yung sabay sila pinanganak.
Opo.
Hmm, survival po si tatay.
Hmm. Kaya po yun, nagkasakit siya, tapos yung pong, mahirap po siyang mag-unawa ng pagsasalita ng mga tao, yung pagsasalita niya. Kaya minsan po, sa vlog, ayan, tinuturuan na lang po yan ni Carla, tinuturuan namin kung ano ang sasabihin niya, kung anong pwede niyang pasalamatan, yan, ganun po.
Hmm. Opo.
Hmm.
Hmm.
Pero sa hanap buhay naman po, kahit hindi naman po nakapagtapos ng pag-aaral ang asawa ko, kaya niya naman po, opo, kaya naman pong buhayin niya ang apat naming anak.
Tinataguyod po kayo, ano?
Kasi po yun, masipag naman niya, nalaot, nalako, na kahit ano lang pong extra-extra, magkaroon lang ng, ano, ng pera, trabaho.
Halos lahat, ano po? Hmm.
Ganyan po ang, ano, ang asawa ko.
So, ayan nanay talaga, ano? Uh, ayan. Uh, sana po mga kalingap, ito po ay uh, maging aral sa lahat. Ayan, sana po mga kalingap, ano? Uh, ito po ay maging aral po sa lahat, sa lahat po ng mga supporters ng Team Kalingap na uh, wag na wag po kayong gagawa ng uh, issue or uh, kwento-kwento na may pinadala ko no na pera dito kila nanay o kay Ate Carla na natanggap nila. So ayan po, nilinaw po ng nanay ni Ate Carla na wala po silang tinatanggap na fifty thousand galing sa sponsors. Lahat po ng mga tinatanggap nila, iyan po ay pinapadaan po nila kay Kalingap Rab bilang respeto po nila. Kaya napakalinaw po ng sinabi niya ni nanay, ano. Kaya yun doon po sa mga gumagawa ng kwento, mag-ingat po kayo, ano, mag-ingat. Sabi ni nanay, ah, wala silang tinatanggap. Yan po ay maging ah, paalala lang sa mga gumagawa-gawa ng mga kwento-kwento o imbentong mga kwento na walang katotohanan. Ano po? Respeto po natin si nanay. Ganun po ang kanyang pamilya. Na kumbaga bilang ano po, bilang uh, pagtulong natin sa mga beneficiaries, huwag po natin gawa ng kwento mga kalingap, ano?
Ayan, at uh, siyempre, nakita niyo po si nanay kanina habang nagkikwento, para siyang naiiyak. Kasi, alam niyo yun, yung hindi niya ginawa, hindi nila ginawa.
Opo, kasi po ano eh, kahit mahirap po ang pamilya, pinagmulan po ng pamilya ko, eh, marangal naman po kami.
Oh, yes po, tama po.
Marangal.
Kaya, mas masasakit po talaga yun, ano? Na yung parang gagana, gagawan ka ng kwento na wala namang katotohanan. So, napakasakit yun sa part nila. And kahit kanino po, kahit sa akin, kahit, kahit sa inyo, pag ginawan kayo ng kwento na walang katotohanan, alam nyo na masakit yan sa kalooban natin. Ano po? Lalo na naka, ano tayo, nasa social media tayo. So, kumbaga maraming taong nakakaalam, pero hindi naman nila yung katotohanan. Kaya po yung mga uh, solid viewers po ng Team Kalingap, uh, sana po uh, huwag tayong magja-judge basta-basta and huwag tayong maniniwala basta-basta nang wala pong katotohanan. Tandaan niyo po yan, kasi dito kasi nanay sa social media talaga, hindi natin maiwasan yung may naiinggit. Unang-una po yan, may naiinggit.
Opo, siguro po.
Halimbawa, natulungan ng team, Team Kalingap, may, may naiinggit, naiinggit sila. Ngayon, gumagawa sila ng kwento para at least pag uh, maaraos lang yung kainggitan nila sa tao. Ganun po yan, nanay.
Ano, ano naman po, kung, kung sa, para sa akin po, ang ano po, ano naman, ano naman po ang rason para kainggitan ang pamilya ko.
Pero wala naman silang napapala.
Halimbawa po yung anak ko, ano naman ang rason? Eh, mahirap nga po kami. Kaya nga po tinulungan si Carla kasi mahirap po kami.
Oh, yun po. Yan. Opo, correct po.
Mm-mm. Ano po nga yung paliwanag kay Kuya Rab kasi may, may nadinig po nga akong ganyan.
So, yun.
Kaso po nahiya po ako sa kanya. Uh, kaya mabuti yung na, na-vlog mo ako, Kuya, para ano, maipaliwanag ko po yung, yung side namin po na ano, na tungkol nga po dun sa perang yun na biruin mo po fifty K.
Mm. Mm.
<laughs> Hindi naman po namin yan natatanggap fifty K na yan.
Mm.
Mm-mm. Sa ano daw po kay Carla daw po binigay, sa pamilya daw po ni Carla. Po ni Kalingap Rab, nag-iipon po kami. Ang kalahati po na minsan sinisave ni Carla sa bangko. Tapos pag kailangan po namin, makuha po kami para ganito po sa dropware. Mag nagbibili po kami ng sarili naming gamit para ano po, para magkaroon ng kuryente, yung sa tubig po. Nagbili din po ako nung nakaraan na araw pag uwi ko po sa Dait. Mga ibang gamit po sa bahay. Yan po ang ano, nabibili po namin ng mga tinutulong ni Kuya Rab. Tapos po yung mga sa ano po, yung sa ribbon cutting naman pong nangyari dito sa bahay. Ano po yung mga supporters po ni Carla may gustuhan na maghanda po kami, sila po ang nagbigay. Ni, ni kahit singkong ano po, wala kami na, na oh, natanggap po ya.
Tanggap. Oo.
Pero sila po ang nagbayad noon.
Sila yung nag-set up.
Nagdating po dito.
Mm.